Chika! Okay, Allen, Sofia, mabilis ang tanungan lang ito, ha?
Aha.
Each of you will get your turn. Ang lobo, ito, yung mga lobo na nandito, ito yung parang magiging timer ninyo.
Yes.
Okay, so kapag sumabog na yung lobo, tigil na sa pagsagot at sa pagtanong ng mga tanong.
Yeah.
Pero kailangan makarami kayo bago sumabog.
Oo.
They have to answer at least 3 questions.
Kailangan may makuha kaming mga sagot.
Kung hindi kayo
Yes.
Kasi kung hindi,
naka 3 questions, uulit tayo.
Yeah.
yan.
Oo.
Yon. So, sagot ka agad.
Okay?
Sagot agad.
Okay.
So, ang mauuna, Kuya Kim, ay si Allen.
Si Allen.
Yes.
Ako na. O, sige.
Yes.
Okay, you can guide Allen.
Okay, naku, bakit ba ako Sige na nga pala.
O, kasi nanggigigil si Kuya Kim dyan sa ano eh.
Okay.
So, yes.
Pagtanong ko, simulan na natin, okay?
After Kuya's question, press na.
1, 2, 3.
Aba.
One word to describe Sofia. Go!
Simple.
Katangian na pinakagusto mo kay Sofia.
Simple.
Kung i-date mo si Sofia, saan kayo pupunta?
Sa Sangyup.
Dahilan ng worst tampuhan nyo ni Sofia.
Ano po ulit?
Worst tampuhan nyo ni Sofia, bakit?
ML.
May plano ka ba?
Dahil, ano, nakakapatak.
Uy, ang dami niyang nasagot!
Maganda sana yung huling sagot eh.
Good job, Allen! What was it?
Yung huling question, maganda eh.
What was it? Ano?
May plano ka bang ligawan si Sofia?
Opo! <laughs> Soon!
Ah!
Oh, sumagot naman.
Soon!
Oh.
Sumagot pa rin! Alam mo, sa bilis ni Allen, ang dami niyang nasagot.
Ang dami niyang nasagot. I love it.
Galing!
Nice one,
Good
Yeah, thank you po.
Allen.
job, good job.
Okay, Sofia, ikaw na.
Good luck!
Wala, ano ba yan?
Nakakaba pala pag hawak mo na eh.
Oo, syempre.
Gusto mo ng green color? Anong color gusto mo?
Kasing rami rin kaya ng sinagot ni Allen ang masasagot ni Sofia.
Papraning ako.
<laughs>
Tingnan natin. Okay.
Okay.
Ready, Mars?
Go, Mars!
Alright, dito ako. Dito ako, Sofia.
Kinakabahan naman ako.
Alright, ready?
Char. Okay, ready po.
First impression mo kay Allen.
Go!
Maingay!
Last time na kinilig ka dahil kay Allen.
Kahapon!
Nagselos ka na ba ever sa ibang girls na close kay Allen?
Oo!
Pinaka-memorable!
Ah!
Yeah!
Oh, 3 questions.
Ano yung susunod?
3 questions.
Pinaka-memorable na ginawa niyo ni Allen together.
Memorable? Siguro po yung Boracay at ATV.
Opo.
Oh, shit!
Boracay 88?
Teka, mag-ano muna tayo, Mars?
Boracay po, tapos ATV.
Ah, ATV.
ATV po.
Akala ko Boracay 88.
Mag-follow up muna tayo ng questions. Ito, sabi mo, one word to describe Sofia at katangian na pinakagusto mo kay Sofia ay simple. What do you mean by simple?
Simple.
Kasi si Sophie po, pag nakilala niyo siya sa personal, kung ano po yung nakikita niyo sa kanya ngayon, napakasimple niya kasi lagi siya naka-oversize na damit. Tapos ano po siya, hindi siya ma-makeup talaga.
Eh,
And you like that
Yan.
hindi naman
about
Opo.
kailangan ng makeup eh.
her?
Maganda naman talaga eh.
Opo, yun.
Oo.
Maganda po talaga si Sophie.
What?
Yeah.
Yes! Oh! Ano pang mga tinanong mo?
Ano pa, Mars?
Ano pang tinanong mo dito, kuya?
Yung ano, yung hindi niya nasagot, yung may plano ka bang ligawan si Sofia?
Siyempre po.
Bakit hindi pa ngayon?
Kaso,
Ngayon po kasi parang ine-enjoy po muna namin yung pagiging best friend namin. At least kung soon, pag tamang age, kilala na namin yung isa't isa. Madali na lang po, di ba?
oh, it's nice that they're building the foundation of friendship more than anything else.
<laughs>
At saka, Mars, alam nila na hindi pa tayo mature enough para sa mga relationships eh.
Sana lahat ng mga bata pareho niyo mag-isip. I'd like to say that.
Yeah. Nice one, guys.
Actually, Mars, natutuwa ako because kahit alam nila that, you know, that they like each other and that they value each other's friendship, yung kaya nilang maghintay.
Yeah, at ingatan yung friendship nila along the way.
Oo.
Nice one, guys.
Opo.
Teka lang, sabi mo naingayan ka kay Allen nung first impression mo.
First impression!
Opo, kasi nakita ko po siya sa canteen. Kakwentuhan niya yung mga kasama niya sa Starstruck. Tapos ang daldal-daldal po niya habang yung dalawa niyang kasama kumakain lang. So akala ko, siguro maingay to. Pero totoo po, maingay talaga siya.
May...
Madaldal siya.
<laughs> Napatunayan ko maingay po talaga siya.
Okay.
Okay, teka, ito pa. Nagselos ka na ba ever sa ibang girls na naging close kay Allen? Sabi mo, oo.
Opo, once lang. Once lang naman.
Once lang.
Saan?
Ano naman ang nangyari?
Bakit ka nagselos?
Bakit ka nagselos?
Sinadya niya, kasi parang nagselos po siya sa akin. So ang ginawa niya, nag-flood-like siya sa girl na yon.
Ah.
Tapos nakita ko. Tapos tinanong ko,
So,
Ay.
bakit?
sinadya niya.
Opo,
So,
Ay,
binawian ako.
sinadya mo para malaman kung magseselos si Sofia o hindi. Ay, sorry.
Parang ganun na rin po. <laughs> Parang
Nakakainis! Gawa.